Llover. Good setup with the hook.
Mga tol, welcome sa Double K TV. Dito, hatid namin ang pinakabagong boxing updates, laban analysis, at knockout highlights. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ang Double K TV para lagi kayong updated sa mundo ng boxing. At eto na nga, isang mabilisang panalo ang pinakita ng ating kababayang si Kenneth Llover matapos niyang talunin ang Japanese fighter na si Tulio Dekanarudo via TKO sa round 1. Ano nga ba ang nangyari sa laban? Tara, pag-usapan natin. Mga tol, walang sinayang na oras si Kenneth Llover sa laban na ito. Pagkatapos ng unang bell, agad niyang pinakita ang agresibong galaw sa loob ng ring. Hindi pa man nagtatagal ang round, pinatikim na niya agad ng malalakas na kombinasyon ang kanyang kalaban. Makikita natin dito kung paano ginamit ni Llover ang kanyang bilis at lakas. Isang matinding right hook ang bumagsak sa mukha ni Dekanarudo, dahilan para mapaupo siya sa lona. Sinubukan pang bumangon ng Hapon pero kita mong gulat at hilo na siya mula sa impact ng suntok. At sa isang napakalinis na overhand right, tuluyan nang napatigil ng referee ang laban. TKO victory para kay Kenneth Llover. Grabe mga tol, solid statement win ito para kay Kenneth Llover. Sa tingin niyo, handa na ba siya sa mas malalaking laban? Magiging next boxing star na kaya siya? I-comment nyo na ang inyong opinion sa baba. At syempre, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam sa panalo ng ating kababayan. Para sa mga latest boxing updates, stay tuned lang dito sa Double K TV. See you sa next boxing analysis, mga tol.